Ay, timing ang niya Half lang.
Aguray. Aguray ka ata ay ipagnak mo ito.
Araw po guys sa inyong lahat. Ayan, ipapasyal ko kayo dito sa loob ng bahay kung saan ako nagtatrabaho, bahay ng mga amo ko. Ito po yung sala po nila. Ayan. Ikot natin. Yan yung TV nila dito sa sala. Pa rin ng sala yan. Kabila. Ito guys yung dining table nila. Kung saan sila kumakain pag family day nila. Dito sila kumakain. Yan po yung dining table nila. Kung sila lang na mag-ina dito sa bahay. Yung kakain dito sila kumakain. Yung main door. Yung nakikita nyo yan, yan yung main door. Yan, hallway dito. Yan yung main door.
Ayan po yung main door. Pagkaganyan natin.
Ng kwarto dito sa baba, TV room. Kung saan sila nanonood ng TV kung sila lang dito sa bahay. Ayan dito. Dito sa kwarto dito. Yung papunta dun sa CR dito sa Ito yung CR nila dito sa baba. Dito sa kwarto, dito sa baba. Dito yung CR nila. Guys, yung under the stairs na kung saan dito kami nagtatambak ng mga karton ng tubig. Yung CR dito sa may guest bathroom. CR na para sa mga bisita, kung may mga bisita nila na darating, kagaya pag may okasyon, ganyan. Ito sila, nagsi-CR guys. Ayan. Nabuksan na yung loob ng CR.
Nalakatan isa.
Ito yung kitchen guys.
Nakatambak yung mga gamit nila na gamit ng kitchen guys, at saka yung ibang groceries na stock. Dito po namin nilalagay guys. Yan po yung dirty kitchen guys na kung saan kami nagluluto. Sa araw-araw na pagluluto dito kami sa dirty kitchen na to. Lababo kung saan kami naghuhugas dito sa dirty kitchen. Table namin guys, dito kami kumakain. Or dito sa may dirty kitchen. Dito rin kami naglalaba guys.
Yan guys, dito lang, ito yung dirty kitchen, dito yung table namin kung saan kami kumakain. Tapos, ito yung dirty kitchen na pinakita ko kanina sa inyo. Ito yung dirty kitchen. Ito lang po yung buong pinakita ko. Eh, dito lang po sa baba ito. Maraming salamat po sa iyong pagsama sa akin sa pagpapasyal po natin. Sinamahan niyo ako sa pagpapasyal natin na kung saan dito ako sa saan bahay na nagtatrabaho ako. Maraming salamat po guys. God bless us all po. Mag-ingat-ingat po kayo. Thank you, thank you po. Bye-bye po. See you next video po. Bye-bye.